Binalikan ng mga netizens ang talent manager na si Ogie Diaz na napagbintangan noong fake news peddler dahil sa nabanggit niyang posibleng hiwalayan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla at dawit raw si Andrea Brillantes na pasikretong nakipagkita sa aktor. Ayon noon kay Ogie ay nanggaling ang chika sa isa sa kanyang mga source, ngunit hindi ito kumpirmado. Nakatanggap ng pambabatikos si Ogie Diaz dahil dito at nagtrending pa sa social media app na X na dating Twitter ang kanyang pangalan kasabay ang bansag na fake news peddler. Ilang masasakit rin na salita ang kanyang natanggap na pinapakain niya raw sa mga anak niya ay galing sa kasinungalingan at chismis. Gayunpaman ani Ogie Diaz ay kung nagkamali man sila sa kanyang nasabi ay hihingi siya ng paumanhin, ngunit kung sakaling totoo naman ang hiwalayan ay sasabitan ba sila ng medalya. Matapos ang kumpirmasyon ng KathNiel nitong Huwebes, November thirty na hiwalay na talaga sila. Marami sa mga netizens ang bumalik sa YouTube channel ni Ogie na Showbiz Update upang mapaabot ang kanilang balita na totoo nga ang hiwalayan ng KathNiel at tama si Ogie sa sinabi nitong balita. Anila pa ay naniniwala na sila na credible ang mga impormasyong sinasabi nina Ogie sa programa. Ilan sa mga komento ng mga netizens, grabe ang credibility ng source ni Ogie. Legit. Mama Ogie, vindicated ka at si Ma'am Christy. Sabi na lalabas talaga totoo. Tama ginawa ni Kath. Karapatan ng fans malaman yun. More power Mama Ogie at lalabas pa din lahat talaga sa takdang panahon. Papa Ogs, nagkumpirma na si Kathryn. Ensure may emergency vlog ng ichika mo na dali. Di ako fan ng KathNiel o kung sino mang love team. Pero nakakalungkot ito. Sana bigyan sila ng space at huwag kulitin sa interviews. Many can speculate all they want. Pero KathNiel lang may alam ng tunay na dahilan. eleven years ay eleven years. Bigay na natin ang privacy nila. Samantala naglabas naman ng kanyang pahayag ang King of Talk na si Boy Abunda patungkol sa hiwalayang KathNiel. Inamin ni Boy na isa siya sa mga tagahanga ng love team. Una raw ay nagkamali siya na inakala niyang maayos ng KathNiel ang anumang problema nila. Umiiyak raw siya bilang tagahanga at kaibigan ng dalawa. Ani pa ni Boy Abunda ay napakadesente ni Kathryn, na nanatiling disiplinado at marespeto sa kabila ng pagkakataon na maaari siyang maglabas ng saloobin at ilantad ang tunay na dahilan. Ngunit nanatili itong maingat kung kaya ay nararapat lamang ang pagmamahal na natatanggap ng dalaga. Napatunayan rin daw ni Kathryn na mayroong tamang pagputol ng relasyon sa kabila ng sakit na nararamdaman.
Hindi raw malilimutan ni Boy Abunda ang panayam niya kay Daniel kung saan tinanong niya ito kung ano ang malala sa pagtataksil. Sabi niya ay ang mapatawad. Hindi raw ito malilimutan ni Boy Abunda. Hindi man niya alam ang detalye kung paano humantong sa paghihiwalay, ang kanya lamang alam ay ang pagmamahal nila para sa isa't isa. Pagmamahal na nanaig kahit sa kanilang pamamaalam sa relasyon.